Ayun mga kanoypi, nirerekaduhan na ni misis yung ano, yung gagawin niyang dinakdakan. So what's up sa inyo mga kanoypi? Good morning na naman sa inyong lahat at nagbabalik si Kanoypi for another video. At ngayong araw na to, samahan nyo kami na mag-deliver ni misis. Bali siya yung kasama ko ngayon at magdi-deliver tayo dito sa ano, sa Uratex. At yung di-deliveran natin dyan, yung bago kong kaibigan na isang vlogger din mga kanoypi. At mamaya papakilala ko kung sino siya at sana suportan nyo rin yung kanyang YouTube channel. At mamaya ilalagay ko dito para masubscribe nyo. At bali dalawa kasi yung bigas na i-deliver natin. Isa dito sa Uratex at isa doon sa Purok four. At di-deliver din natin yung pangalawa kay Ate Maria Montero, shout out. At pumunta pa siya dito sa bahay para mag-order ng bigas talaga. So idadaan na lang natin. Tapos pagkatapos nating mag-deliver, didiretso kami ng bayan ni misis at bibili kami ng maulam namin ngayon pananghalian. Ayan. So samahan nyo ako ngayon mga kanoypi, yun yung gagawin natin. Tara, bubuhatin ko lang yung dalawang sakong bigas. At yun na lang yung natitira na bigas natin dyan. Hindi pa nag-deliver si Kuya Wiltan. Bali yung apat na sako yung nandyan, yung dalawa, at yun yung may butas mga kanoypi. So antayin ko pang mapalitan niya. Kaya dalawa na lang yung may di-deliver natin ngayon. So tara. At nandyan na yung wheeler natin, yung hand truck natin na gagamitin. At nag-aabang na rin si Mia dyan sa labasan. Tara mga kanoypi, buhatin ko lang.
Don't wanna sleep in, cause I got something to prove. I gotta take what I hate and finally make a move. I think of you and all the shit you don't do. Well, I'ma make hella sure that I don't become you. I have no regrets, yeah, I'll tie up my chest. I'll never forget what it's like to be in debt. Been stabbed in the back bed, I'll show you what happens. Pass me the mic and I'll show you with action. I feel this pain, you already know. Turn that to gains, let my money show.
So, nandito na lahat mga kanoypi yung ano. Bali, dalawang sako lang yung i-deliver natin. At hatid ko lang yung hand truck natin sa loob. So, pupunta na tayo mga kanoypi at magdi-deliver na tayo doon sa Uratex. Malapit lang din, dyan lang sa Pandarian mga kanoypi. So, let's go! Kasama natin si misis nandito.
Let's go. Yo. I'm like an addict, do I gotta have it. I ain't even playing, got a really bad habit. If it moves, gotta grab it, fuse like a magnet. Lose, won't have it till I'm doomed in a casket. I ain't playing, got a weird mind. If you work eight hours, I'ma work nine. If the shit tastes sour, you should taste mine. I'ma stay in power for a long time. Get up, nah, I ain't a quitter. Toss me the ball, I'm a really big hitter. Big picture, I'm a straight killer. Rising the song to the highest bidder. Got juice, got gas, I'ma move fast. New shoes, new tracks, like who's that? I'm new, come back, better than last. Yeah, it's a new me, never gonna look back. I'm never gonna look back. Cause damn, I was built to last. You move slow and I move fast, and that's facts. Only I can make a change. Slowly take a step today. I will never be the same, cause that's what it takes.
Sa pagdi-deliveran natin mga kanoypi, uh, tinawag lang yung kaibigan natin. At uh, sana pakisuportahan din yung kanyang YouTube channel. Mamaya papakita ko sa yung pangalan ng channel niya mga kanoypi pag nandito na siya. Antayin lang natin. Nasa loob kasi. So nandito na mga kanoypi yung kaibigan natin. Ayan. Anong pangalan ng channel mo?
LAKWATSA T V.
Yan. At siya yung hatiran natin ng bigas mga kanoypi. Ilalagay ko na lang sa description below yung kanyang YouTube channel para masuportan nyo rin.
Alright. Thank you.
<laughs> Ibaba lang natin yung isang bigas mga kanoypi.
Never break, always fight, never quit, do it right, play the game, win it life, have no shame, there's no time, feel the pain, live the grind, I could change, in my mind, pick a lane, commit and climb, the only way to win it life. I never miss, that's fact, taking big swings, hand me the bat, put me in the ring, you'll go out in a bag, cause I sing what I mean and I bring it to the mad light.
So, ihatid na natin dito yung isang sako mga kanoypi. So, na-deliver na namin yung dalawang bigas mga kanoypi. At samahan nyo rin kami ni misis na pumunta ng bayan. At bibili tayo ng pananghalian na ulam. So, tara, let's go! So, nandito na tayo sa bayan mga kanoypi. At iniwan ko doon sa pwesto ni Mang Bong yung si Mia, yung tricycle natin. At yan, maglalakad tayo papunta dito sa loob ng bayan. At bibili tayo ngayon ng ulam. May luluto na ulam. Anong bibili natin, ma?
Titingin muna tayo kung ano yung iluluto natin ngayon.
Wala ka pang na, ano, natipuhan.
Wala pa. Wala pa. Maghanap tayo.
Hanap-hanap muna daw kami mga kanoypi kung anong magustuhan na ulam ni misis. Hindi pa siya nakapag-decide. <laughs> So, samahan nyo kami mga kanoypi. Ayan, dito sa Alonso. Nandito na tayo. Saan? Pato, itik. Tatawid muna tayo. Saan tayo bibili?
Doon sa pinabila natin ng frozen.
Ah, doon. Pre! So, sama lang kayo sa amin mga kanoypi.
Sir,
Oh, tapos gwapo rin ako. May baso doon. Tapos bigyan mo rin ako. Uminom ka, tapos may baso.
Mainit.
Ha?
Mainit. Wait lang po.
Boss, frozen.
Diba yun?
Sika. Kabala.
Ulam burger. Okay.
Sama lang kayo mga kanoypi. Sibuyas.
Oh, parang walang puti, no?
Hindi, tinga ah. So mga kanoypi, ah, tapos na kaming namalengke ni misis. Pauwi na kami. Ayan, kumpleto na ma.
Dito na.
Andyan na lahat. Ayos na mga kanoypi. At balik na tayo doon kay Mia. At ibibideo rin natin si Mang Bong. <laughs> Yung dancing mechanic. Ayan. Anong oras na? Mag-ihaw pa kami. Bili pa tayo ng uling. Bibili pa kami ng uling mga kanoypi.
Eh, ano pa to? Eh, lalaga pa natin to. Tapos, eh, ano lang.
Ay. Eh,
Konting ihaw lang. Tapos,
pwede na. Ano yung sisig?
Dinakdakan o kaya sisig. <laughs>
<laughs> Pwede na mga kanoypi. Ayan mga kanoypi, bili lang tayo ng ano, ng palamig.
Hindi ako banana cue.
Ikaw. Bibili pa daw ng merienda si misis eh. <laughs> So ganito lang dito sa Pilipinas mga kanoypi.
Magkano sa banana cue?
Ayan. Banana Q.
Ano anak yun?
Gawa-gawa ka nante.
Ante, ano to?
Saan yan?
Ito.
Ito, banana rin.
Banana rin.
Banana turon. Parehas mo lang ante. Jay, banana turon kanya.
Saka dalawa po dito. Ay, isa dito, saka isa dito sa kanto.
Dito, madam.
Dito po. Saka isa dito sa kanto.
Magkano ah?
Tag five lang po.
So, tikman natin tong kuan mga kanoypi. Palamig. Masarap siya, mang. Ano sa'yo, buko? Pabalik na tayo kay Mia, mga kanoypi. At kumpleto naman na yung nabili namin ni misis. May pananghalian na at panghapunan. So, bukas na lang ulit na naman yung ano, pang-umagahan, di ba? Nandito na tayo kay Mangbong. Mangbong! Wala kon!
One.
Ayos ah. Kumusta ka na, Mangbong?
Ay, napilata.
Tingin ka naman dito. Mangbong.
Ayaw, aga, aga, wag.
<laughs>
Huwag mo muna.
So busy mga kanoypi. Sige, thank you, Mangbong.
Okay, okay. Sige, go.
Go! Andiyan na si Mia. Busy si Mangbong.
Tag singkwenta lang po, ate.
Ayan. singkwenta yan mga kanoypi. So, nandito na kami ni misis sa bahay mga kanoypi. Uh, magluluto pa tayo ng pananghalian. Anong oras na? Ilalaga mo pa ba yan, Mang?
Hmm.
At ilalaga niya, tapos tayo naman yung mag-iihaw. Ang magiging ulam natin ngayon. At nandito na naman si Rinyan mga kanoypi. Ayos. Basta ka naman Rinyan.
Ayos lang.
Umaikan ka, merienda ka. Bigyan mo ng merienda yan. Pagod na naman. Merienda tayo mga kanoypi. Ah, uh, uh, turon na saba.
Mm, sarap. Ito yung mga nakakamiss pag ano, pag nasa abroad ka. Sa Taiwan, ah, tawag nun, mahal yung saging saba doon mga kanoypi. Nanggagaling pa ng ibang bansa. Galing pa ng Vietnam yung iba na nabibili doon sa Chungli. Tapos mahal pa. Dito sa Pinas, ah, itong isang stick na to, fifteen pesos mga kanoypi. Busog ka na. <laughs> Sarap niyan.
Sarap mga kanoypi.
<laughs> Merienda muna tayo. Sarap. So yan mga kanoypi, magpapabaga na tayo ng uling at gamit natin yung Glowtorch natin. Ayan. Para mas mabilis magpabaga eh. So yan na mga kanoypi, kumukulo na oh. Pwede na yan, tapos ihaw natin yan. So yung pinaglagaan ng ano, yung baboy mga kanoypi, nirikaduhan ni misis yan oh. Para may sabaw daw kami. <laughs> Magaling talaga, no? So mag-ihaw na tayo mga kanoypi. Yan, hiniwa-hiwa na ni misis. At tayo naman yung mag-ihaw. Mabilis lang to. At nalaga naman na to mga kanoypi. Ayan.
Ito ko dyan po. Ah, mag-iwan na tayo. Sarap ng ulaman yan. Shout out kay Rinyan <laughs> na nagpapatawa. <laughs>
So tatlo na lang yung iniihaw natin mga kanoypi. At si misis naman yung tagahiwa. Kaya mabilis yung trabaho. Maya-maya konti, kakain na kami. At anong oras na rin? Anong oras na ba, Nan? Siguro mag-aalauna na mga kanoypi. At bukas, kukunin natin yung ano, yung O R C R na ng motor ko. Kasi nag- nag-text na sa akin si ma'am, yung nandun na nag-a-assist sa akin. Kunin natin bukas. Sa susunod yan, prangkisa na. <laughs> Pwede na nating may pasada si Mia. No, mga kanoypi. Ah, shoutout nga pala kay Scout Ranger ng New Taipei. At kumusta ka na dyan, pre? Uwi ka na para ano, ihaw-ihaw tayo ng ganito doon sa bahay mo. <laughs> Ano yan? Masarap ba?
Ang sarap ng ano, sabaw.
Pakita mo sa kanila. Yan. Ayun mga kanoypi, nirerekaduhan na ni misis yung ano, yung gagawin niyang dinakdakan. Naghahanap kami kanina ng ano, ng puting sibuyas, kaso wala. Ganyan lang. Pula. Ano, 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 ano?
Wala pa tayo pa ng ano,
Magaling.
Magaling.
paminta.
Magaling magluto.
Mm. The best.
The best.
Yan, lalagyan na ng mayonnaise. Sabay-sabay na yung mga rekado niya. Yan na yung kalamansi. Yan. Ilagay na niya lahat. <laughs> Akala ko lalagay niya lahat.
Timplahin muna natin.
Tinitimplahan na niya. Tinimplahan na ng magaling. Oh. Masarap talaga yung ano, yung kambing talaga. Yung gusto kong ganyan eh. Shout out kay Kuya Mario Saraga ng Italy. Ayan. Kawalwal T V Vlog. Shout out, shout out. Subukan natin si rin yan mga kanoypi. Titik, titikman niya.
Mm, sarap. Sarap.
Ayos na.
Ayos na.
So lalagyan pa ng sili mga kanoypi. Sili na green ni misis. Ayos na ba yan, Mang?
Pwede na. Ayaw lang natin yung sili.
Pwede na yan. Ayos na. Dinakdakan na talaga yan ah.
Mm.
Ang galing mo talaga.
Pwede na, pwede na.
So yan, papatikim natin kay Kuya Bandam. Oh, yan.
Mm.
Hmm.
Wag. Mm. Mm.
Saan mo ibibigay niyan? So yan mga kanoypi, at kakain na kami. At ito na yung ulam nating dinakdakan na luto ni misis. Luto naming lahat pala. <laughs> At ito, may sabaw pa siya na ano, yung pinagpakuluan ng ano, ng karne ng baboy yan. So tara, kain tayo. At uh, dyan lang kayo, no? <laughs> Sarap dyan.
Sarap.
Tikman natin itong dinakdakan ni misis mga kanoypi. Ang sarap. So yan mga kanoypi, at nandito na naman tayo sa last portion ng vlog para mag-shoutout na naman ako sa inyong lahat ng mga solid kanoypi. At sa mga nagpa-shoutout sa last na mga videos ko, tapusin nyo tong vlog na to, baka nandito yung mga pangalan nyo at umpisa na natin. Shoutout nga pala kay Ricky Pinggol. Shoutout na rin kay Bin Cruz. Shoutout na rin kay Edward Cano. Shoutout na rin kay Ate Victoria Dionisio from Jeddah, K S A. Shoutout na rin kay Ate Flory Popa. Shoutout na rin kay Walter Gabriel. Shoutout na rin kay Lourdes Ong. At shoutout na rin mga kanoypi kay Harry Perez. Shoutout na rin kay Ate Susan Inaklang from Cavite. Shoutout na rin kay Bad Trip ng Mangaldan, Pangasinan. Shoutout sa iyo bro. At punta na rin tayo sa mga vlogger din na gusto magpa-shoutout, ma-promote yung kanilang mga YouTube channel. Shoutout nga pala kay Kawalwal T V Vlog ng Italy. Shoutout na rin kay LAKWATSA T V. Shoutout na rin kay P three K T V. Shoutout na rin kay Alma O F W Vlog. At shoutout na rin kay Isip T V. Shoutout na rin kay Perde Andrea. Shoutout na rin kay Don's Vlog. At shoutout na rin kay J B T Vlog. Shoutout na rin kay Kaasinso from Kuwait. At shoutout na rin kay Vance Official. Shoutout na rin mga kanoypi sa mga kaibigan ko. At shoutout kay Papa Joe Vlogs. Shoutout na rin kay Yo Vlogs. Shoutout na rin kay Trip ni Kabisyo. At shoutout na rin kay Kalsada Europa at kay Ritz Kabayans Vlog. So yan na naman yung mga nagpapa-shoutout ngayon at maraming maraming salamat. Shisini sa inyo sa Mandarin at thank you, thank you so much talaga sa mga panonood nyo, suporta nyo sa lahat ng mga video vlog ko dito sa bansang Pilipinas. Thank you so much mga kanoypi, lalong-lalo na sa mga hindi nag-i-skip ng ads. Malaking tulong yun talaga. Thank you, thank you. At kita-kita na naman tayo bukas. Stay safe lagi. And peace out.